A day in my life, welcome to my vlog. Nayan po si Father mga guys, nagdadasal po sa bahay po ng foreigner. Ay, charot! Itaas ang kanang kamay, ilagay sa noo. Diyan po guys ay nagdadasal pa po si Father mga guys at di pa po natatapos po ang pagdadasal sa bahay ng foreigner mga guys.
Amen.
Tayo po ay papasok na po sa bahay ng foreigner mga guys. Dahil po ay babasbasa na po ni Father ang bahay ng foreigner mga guys. Hindi ko alam po ang pangalan ng may bahay, kaya foreigner na lang ang pangalan.
Huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Sa bagay lahat at pinagpala naman
Nagpa-picture na din po ako kay Father guys. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood ng video.